Presidente, Presidente.
Neng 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 ding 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 ding.
Palibutan niyo yung presidente, palibutan niyo, palibutan niyo yung presidente. Buong M G C R P dito, man. What the fuck, police department? Tangina, ano to? Sinasahuran namin kayo. Okay lang po ba kayo dyan, Mister Vice President? Okay lang po kayo dyan?
Ayos lang. Parang trip ko mamigay ng pera ngayon eh.
Bah, ayos ah. Gandang trip yan, sir ah. Ta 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 ta. Hindi perfect. Hello, ma'am. Ma'am. Ma'am, type daw, type daw po kayo ng Vice President namin. Sakay daw po kayo dito sa limousine. Halika dito ah.
Sabi ni Mama Sir kasi don't talk to strangers daw.
Ay, hinatak si Aji. Tara.
Sa pilitan.
Ayun na, ayun na. Ayun na. Nasa ano?
Ay, bumaba! Bumaba!
Ah, pahirapan mo pa kami. Vice President yan ah. Vice Eh, eh, ano yan yan?
Sa akin?
Eh, ano Vice President yan?
Ba't sa akin?
So yan. Okay, Vice President.
Gago.
Sa iyan.
Kala ko ba mamimigay lang tayo?
Hindi,
Ba't parang
Ma'am? I-date mo na, i-date mo na si ma'am. Ba't umiyak? Ba't umiyak?
Alo, ba't ka umiyak?
Umiiyak, may pera na.
Oo, binigyan na nga ng pera, umiyak. Ano ba yan?
Sige na. Sige, Vice President, ikaw na bahala. <laughs> Iwan natin si Eddie na maiyak.
Bahala sila dyan. Tara, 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 tara. Gawa siya dyan.
End, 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 End.
Alis! Alis, alis! Alis na!
Dito ka na, Ed. Dito ka na, Ed. Ed. Comfort me yan, Ed. Comfort me yan, Ed.
Bahala siya.
Comfort, comfort me yan, Ed. Comfort me yan, Ed. Comfort me yan, Ed.
Gago, bahala kayo dyan. Ayan.
Okay. Nandito na ba lahat? Ah, sige. Ah, bago tayo magsimula, ipapakilala ko yung sarili ko. Ako nga pala si Secretary of Defense, Campbell. Bali, padala ako ng government. Ah, alongside, nandito kasama ko si Vice President Burat. Vice President, please, if you may.
Actually, it is not Burat, but it is a Borat. Hindi ko alam bakit Burat. Thailand descent ako eh.
So anyways, guys, uh, we'll be talking about uh, your behavior towards the department radio on how you don't respond on our every calls. So, um, ano bang problema? Ba't hindi kayo sumasagot, hindi kayo rumoresponde sa ating department radio? We are short P F stops earlier. Uh, can you...
Ano, short of stop.
What, what, what is P F stops? Huwag ka mag-O C! Huwag ka mag-O C! Nagmamalaki ba kayo? Na?
Ayun.
Yeah, wa, wa, what exactly, guys, uh, that you're, uh, what you are doing, guys? Ikaw, stand, uh, stand straight, wag pakabot-kabot ng bayag.
<laughs>
Ongoing robbery. So, anong balita naman sa ongoing robbery kanina? We have we, we have to split. Then marami paperworks. O sige. Pakita nyo. Ano yun? Na-document nyo ba yun? Na-document nyo? Na-document nyo kanina yung ongoing hostage? O, ongoing robbery kanina? Na-document nyo ba? O sige, ibigay nyo sa akin yung paperworks. Asaan? Asaan? Nasaan? Nasaan?
I don't think nag, ano sila, may niresponse silang uh, ano, um, active operations. Kasi pagpunta naman natin, napakakalat nila eh.
Nakikita ko nakatambay lang kayo.
Kaya nga, parang naglalandian pa yung ibang officer sa baba.
Parang wala naman kayo pinuntahan. Naglalandian lang ata kayo sa baba eh.
Anyways, nasaan yung paperworks? Nasaan? Nasaan muna ang paperworks? Guys, uh, stop the side comments. Hinahanap ko ang paperworks nila. Nasaan? Nasaan?
Can you please not shout? We're not.
Nasaan?
Wala!
Like that. I like your style. Pero nasaan yung paperworks nyo? Ba't wala kayo mapapakita paperworks? Nag-respond kayo sa hostage, uh, sa hostage taking. Pero wala kayo mapakita. What the fuck? Police department! Tangina, ano to? Sinasahuran namin kayo. Nagbabayad ng tax yung mga kababayan natin Pilipino. Tapos ganito ginagawa nyo? What the fuck? What the fuck is this nonsense? Ikaw, lumayo ka sa akin. Ang baho ng hininga mo.
Sir, pwede
Uh, high blood ako.
Eh, may magsasalita.
Chill lang tayo, sir.
Ikaw, who gave you the permission to talk?
Sir, tayo.
Busy kayo, Busy rin naman kami, sir.
Ikaw, huwag ka sumigaw.
Eh.
Teka.
And kanina, sir, uh, may inold up, may inold up na kapulisan sa amin.
Sino nyo?
That's why I'm asking for your documentation. For your records. Pero wala kayong mapakita. Ano ba yan?
Hindi, pero realistic Realistic R P ta.
Kakabalik nga lang nga.
Okay. Ah, tayo sa... Pakikuha na ano ko, pakikuha ng stress tabs ko. High blood ako. Ah. Prioritize the documentation because we ano ba yan? Anong klaseng pulis ang walang... Ah, putang ina.
Tapo, tapo. Putang ina rin, sino ka ba?
Ano?
Oo.
Ano sabi mo? Ha? Ano sabi mo?
O bakit? O bakit?
Bakit?
O bakit?
Ha? Sumasagot ka? Sumasagot ka?
O bakit?
Ha?
O bakit? O bakit?
Anong rank mo?
Sumasagot ka?
O bakit?
Ano rank mo? Anong batch number mo?
Mura-mura kayo.
Anong batch number mo? Na?
Mumura-mura
Ibigay mo batch number mo.
Tapos magmumura ka.
Ibigay mo batch number mo.
Ibigay mo.
Teka, teka, teka. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Walang, walang mangyayari dito kung mag-iinitan tayo ng ulo.
Ah.
Upo ka nga muna dito.
Ay, tangina mo, bumaba ka dito. Babaling kita.
Sino ba yun?
Mm.
Sa baba.
Bumaba ka dito, kalbo.
Ulol, putang ina mo! Manahimik ka!
Ten? Saka ten?
Ten.
Saka ten gani.
Oo.
Naog duha?
Duha ka ten.
Okay.
Nag-iingay sa baba.
Easy.
May nag-iingay sa baba eh. Kulit eh. No? May mga pan sa baba oh. Tingnan mo.
Oo.
May mga pan sa baba.
Teka lang ha.
Nila eh.
Dito.
Tara.
Separate yung personal life.
Ang daming, ang dami nila doon.
Trabaho. Trabaho to.
Ang dami nila, dami nila dito, ang dami nila dito.
Ba't mo kinuha?
Ah,
Tara. Kay um, Scofield tsaka Anastasia. Uh, doon tayo. Usap tayo. Tama mo na yung iba dito.
Hoy, kalbo! Bumaba ka dyan!
Putang ina nyo, ano ba problema nyo?
Ikaw, ano problema mo? Putang ina mo, kalbo!
Ayop kayo ah!
Ano?
Sa sa pagmumukha ko, baka pinili ko kayo ng A K forty-seven.
Kung ganyan yung magpapasakot sa amin, hindi na lang! Putang ina mo!
Tarantado ka, hayop ka. Mura-murahin mo kami, parang hawak mo kami!
Tangina mo! Baho mo!
Bumaba ka dyan!
Tangina mo! Pag nakita kita, sasampalin ko nanay mo, gago!
Putang ina mo!
Kalbo, bumaba ka dyan, kalbo!
Putang ina mo! Ano?
Ano, porket matatanda?
Ano, aakitin ba kita dyan?
Kulit ka!
Putang ina mo! Kanang kamay ka na!
Baba ka dyan! Baba!
Na ganyan!
Baba!
Gago!
Tangina mo, gago!
Putang ina mo!
Okay, ma?
Halika! Isama mo lahat ang bodyguard mo! Puki ng ina ka! Ano? Puro wala kayong kwenta, mga tanga!
Tangina, daming galit sa ating mga government, guys! Utang! Ano?
Kalbo, kamukha mo si Bato, kalbo!
Tatarantaduhin mo ba yung mga pulis dito? Hayop ka kung pagmumurahin mo kami.
Teka lang, teka lang. Babay, babayin natin ito mga to. Teka lang, babayin natin ito mga to. Lagay dito, guards. Lagay dito.
Putang ina!
Lagay dito. Tignan natin ito mga to, ah. Tara, tara, tara. Teka na, babayin natin.
Ano? Bababa ka? Babanatan na kita!
Sino, sino ba yan? Sino ba yan? Ano yan?
Ano? Ano? Ako yun! Ako yun!
Sino ba yan?
Bakit? Ano?
Ha?
Ano? Ako? Ako yun! Ano yun? Putang ina mo, kalbo!
Malores ka, ba? Malores ka!
Putang ina mo!
Ha?
Ano?
Putang ina mo, ha?
Ha?
Naka, nakabato ka ba?
Ano? Wala ka kwenta!
Ina mo!
Kanang kamay ka lang!
Pakiulit to, Pakiulit to!
Hindi mo kami hawak!
Tama, kalbo.
Pakita isa to! Putang ina!
Putang ina mo!
Ina nyo, ha? Sinasayang yung oras ko, ha?
Just in case.
Tara, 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 tara. Balik tayo doon, guys.